Mga kalodi.
Yan, iagis namin sa ano yan. Nueva Ecija, lagpas ng Bulacan. Abangan tayo.
Hello guys!
Ay mo, subscribe.
Mga kalapati ni Erwin.
Sa mo, like and share. Mulawin Loft ito.
Like and share!
Mulawin Loft.
Click mo yung bahay ni Erwin.
Mulawin Loft. Iagis namin sa Nueva Ecija mga kalodi. Bukas ang abangan natin, mga kalodi. Mapapalaban na yung mga Mulawin Loft natin.
Tatlo po yan, dalawang blue bar, tapos isang black checker.
Guys! Guys, utot guys.
Huwag niyo malilimutan guys ha, na oh, si Jan Arden saka anak ni Speed yan. Oh. Abangan na to bukas.
Asan si anak ni Steve?
Pa-shoutout sa inyo mga kalodi. You know, huwag niyo kakalimutan i-subscribe ang aming YouTube channel. Like and share. You know.
Sabi mo YouTube na sa channel ko, Win.
Salamat na mga kalodi. You know, pa
Ah.
mapapalaban na naman yung ibon namin mga kalodi.
Umuwi nito, suntok mo mga Roro.
Pag nanalo to, subscribe. Subscribe.
You know, you know.
Babalik pa ba to?
Babalik yan, naagos na nga yung tawid dagat eh.
Mabalik yan mga kalodi.
Huwag nyo i-like.
Like and share.
Like and share. Sige, bye-bye.
Di, ikakarga na rito yan, oh.
Biel Pisan yata.
Truck.
Ay, yung anak niya.
Ang daming ibon mga kalodi.
Alam mo naman si paring Eric, eh.
Ang dami.
Baka mamaya, suotin si Kid Delayo. <laughs> Paring Eric.
Yung mga kalodi.
Yun nga ng ibon nun.
Ha?
Ang dami oh. Bukas ang abangan ito mga kalodi.
Nag-top chop ng Talavera, oh.
Ayun oh.
Pagdating ng Munoz, second din siya. Second siya sa Klake.
Yung fundraise?
Oo, yung mini panelist.
Dami mga kalodi.
Eh, yung standing niya, ano, yung ship. Malayo.
Abangan ito bukas mga kalodi. Tatlo lang inagis.
Ang mahirap niya, baka biglang si Chit ang manalo. Yun ang iniisip ni paring Eric eh.
Ayun oh.
Mamaya, kasabot, syempre, bago. Ipon pondo.
Daming kalapate mga kalodi.
Tsaka magtataka, bakit pinalitan yung pangalan niya. Di ba?
Daming kalapate.
Pares pang may balance kay Manny eh.
Ah, may bonus pa yun? Pareha?
Abangan to bukas mga kalodi.
Wala. Pero